Hello, magandang umaga po na sa ating lahat. Ngayon po ay araw ng Linggo. Ano ba ngayon? February seven. So, seven days na lang po ay Valentine's Day na. So, yung iba dyan ay naghahanap ng maaring mga pang-irigalo nila sa kanilang mga partner. So, ngayon po atin aalamin kung ano ba ang mga dapat nating irigalo ngayong araw ng mga puso at ano bang dapat hindi nating ibigay sa ating mga partner ngayong araw ng mga puso. Siyempre, um, kahit medyo mahirap ang buhay, lalo na sa ating mga Pilipino, ay talaga namang gumagawa tayo ng effort upang mapasaya natin ang ating mga mahal. Ang mag-boyfriend, mag-girlfriend, or mag-asawa ay kahit papaano ay talaga namang um, gumagawa ng paraan upang makapagbigay kahit na maliit na bagay sa kanilang mga partner. So, ito po ang dapat nating irigalo sa ating mga partner pagdating ng Valentine's Day. Ayan po. Hindi naman po natin kailangan gumawa ng uh, gumastos ng malaki upang mapasaya lamang ang taong ito. Kung tayo po ay talagang ano na tayo, practical na po tayo ngayon. Dapat maging practical na po tayo ngayon, lalo na sa hirap ng buhay. Um, kung maaari ay um, yung flower or yung mga bulaklak ay iwasan muna natin iyan sapagkat napakamahal ng bulaklak pagdating ng araw ng mga puso. Ngunit ilang days po lamang ay lanta na ang bulaklak. So sa halagang isang libo mo, pagdating